Pinakamatandang conjoined twin sa buong mundo magse-set ng bagong record sa kanilang 63rd birthday.
Very happy and very stoked.
Ito ang 62-year-old na magkapatid na kambal na sina Donnie at Ronnie Galyon na nakahandang i-celebrate ang isang napakalaking milestone sa kanilang 63rd birthday sa October. Bihira yan!
So for have a male of their type of twins to survive this long, it's unheard of.
Ang Galyon brothers ay ang pinakamatandang nabubuhay na conjoined twins sa buong mundo. Nalampasan na nila sina Chang at Eng Bunker ng Thailand na namatay sa edad na 62 noong 1874. At malapit na nilang matalo ang record ng Italian twins na sina Giacomo at Giovanni Battista Tocci. Mahigit dalawang dekada nang inoobserbahan ni Dr. Glenn Coit ang kambal at siya rin ay nagulat sa kanilang chemistry.
I remember the first time I saw him, the thing that amazed me most was tying a shoe. So Ronnie's left hand and Donnie's right hand would tie a shoe. And just that ability to coordinate is amazing.
Kapag naglalakad sila ay kailangan mag-take turns ng kambal na maglakad paatras. Sa loob ng 6 na dekada, si Donnie at Ronnie ay natuto ng pisikal na kooperasyon at kompromiso para magawa ang kanilang araw-araw na gawain. Sila ay ipinanganak sa Dayton, Ohio noong October 28, 1951. Sila ay magkakabit mula sternum hanggang groin at ipinaghahati nila ang iisang set ng male organs. Nang sinabihan ng kanilang mga magulang na maaring mamatay ang isa sa kambal kapag sila'y inoperahan at pinaghiwalay, nagdesisyon sila na huwag itong gawin sa magkapatid. 4 na taong gulang pa lang ay may rockstar lifestyle na ang kambal na nag-perform sa mga carnival sideshow sa US at sa mga circus sa Central at South America. Dahil dito ay nagawa nilang suportahan ang kanilang pamilya na may 11 miyembro. Nag-retire sila sa edad na 39 noong 1991. Gaya ng ibang magkakapatid, hindi nila maiwasang pag-awayan ang mga maliliit na bagay, gaya ng pagpili ng palabas sa TV. Sila rin ay may mga hobbies gaya ng panonood ng live sports, gaya ng football at baseball.
They're living life. They're going out watching the football games, the baseball games, being part of the neighborhood again.
Noong 2010, lumipat sila sa bahay ng nakababata nilang kapatid na si Jim matapos magkaroon ng viral infection si Ronnie na nagkaroon ng blood clot sa kanyang mga baga. Inaasahang makakapasok ang kambal sa Guinness Book of World Records sa kanilang 63rd birthday sa October, kung saan sila ay magiging pinakamatandang conjoined twins sa buong mundo.
It's fantastic.